Hi guys! Welcome back to my channel. So kahapon nga ay concert ni Klarisse de Guzman. So ina-expect na mga Wilka na pumunta si Bianca, lalo na itong si Bianca sa concert ni Klarisse de Guzman. At syempre si Dustin. Pero yun ang kinagalit nila, same day ng concert ni Klarisse de Guzman, si Dustin at si Bianca spotted na nagde-date sa power plant, kumain at nag-shopping ang dalawa. So talagang ikinagalit yun ng mga Welka fans kung bakit daw hindi pumunta itong si Bianca sa mismong concert ni Klarisse. Siyempre gusto nila ng kiligan kasi tutuksuhin na naman yan si Will na ayan doon si Bianca, diba? So yun ang ikinagalit ng mga Welka fans. Nagalit pa nga sa mga nag-upload na isang CVs, di ba? Sabi niya hindi siya DustBia fans. Talagang easy Ralph siya. Pero nakita niya lang talaga ang DustBia. Accidentally na nakita niya. So, na-explain pa yung nag-upload sa mga Wilka. So, ito muna ang kaganapan ng concert ni Ma'am Klarisse with the Pamilya de Guzman. So, panoorin muna natin, guys. Si Bianca at si Dustin ay naisakit daw itong si Dustin. Baka me time lang or umiiwas lang ang dalawa ng bashing na naman sa kanila. At nagalit na galit talaga ang mga Wilka, ba't hindi daw pumunta itong si Bianca? Eh, wala silang choice. Ayon sa nakakita, talagang hindi talaga maipagkaila na magjowa ang dalawa. Napaka-sweet daw at talagang napaka-clingy daw ni Bianca kay Dustin. 'Di ba? Yung cap nga ni Dustin, suot na suot pa ni Bianca. Yung jacket ni Dustin sa taping, sinusuot din ni Bianca. May piggy bank pa itong si Bianca kay Dustin sa set. Wala silang pakialam kung anong ginagawa nila kasi alam na alam talaga ng mga staff sa set ng Love You So Bad na magjowa ang dalawa. Yung Wilka lang naman ang hindi makatanggap. Basta sa kanila, magkaayuda lang nabibigyan ni Bianca, lalo na sa TikTok, masayang masaya na naman sila. I-upload naman yan ni Will na may TikTok sila dalawa ni Bianca. Makukuha na naman yan ang galit nila kay Bianca. Basta sa ngayon, excited ang mga DustBia sa nalalapit na basketball ni Dustin ng bench. O, diba? Sa October yan. So, kaabang-abang yan. Sigurado si Bianca darating yan or manunood pag walang taping or endorsement shoot itong si Bianca. So, yan lang po guys ang ating update sa ngayon sa DustBia fans dyan. Hanggang sa muli, bye-bye. Also remember, huwag po tayong paka-stress.